Hello everyone! Welcome sa aking mini vlog. So for today's video, oh my God, gusto ko lang naman mag-vlog. Bakit naman ang ingay-ingay nila? Habang gumagawa ako ng kape, dahil nga medyo masama nga yung tiyan ko, hindi ako makaalam nyo na, sabi ng amo ko gumawa ako ng ganitong kape para daw mas mapabilis ang aking pag-ano. Alam nyo na yun, hindi ko na kailangan banggitin pa kasi baka mamaya ma-restrict na naman ako. E di, mag-storytelling ulit ako sa inyo. Alam ko yung mga dati kong followers, alam na nila yung kwento kung paano ako nakarating dito at kung ilang buwan bago ako nakaalis ng Pilipinas. Uulitin ko na lang din ulit. Baka kasi hindi napanood ng mga new followers ko kung ilang buwan ako bago nakaalis dito. Kasi nga may paulit-ulit na nagtatanong sa akin kung ilang buwan bago ako nakaalis ng Pilipinas papunta dito sa Greece. Eh di, January nga ako tinawagan ng agency kung gusto ko raw mag-apply papunta ng Greece kasi nga meron daw employer. Eh sabi ko naman, ay kung magkano ang sahod, syempre tatanungin mo muna yung sahod. Eh mukha talaga akong pera, kaya sahod talaga yung una kong tinanong. Tapos sunod kong tinanong kung magkano yung magagastos, eh di sabi nga sa akin, eh kulang-kulang daw 70,000. Hala, Diyos ko po, 70,000 ay inabot ng 120,000 ngayon nagastos ko. Eh di, sinabi ko na nga rin yun sa mga previous vlog ko kung ano yung mga pinagkakagastusan ko ng time na yun. Hala, parang nawala na nga tayo sa topic eh. <laughs> Kadaldal mo talaga, Mari Chris, kainaman na. Eh di, ito na nga, iko-continue ko na nga yung kwento ko sa inyo kung kailan ako nagsimula na mag-apply at ma-interview. January na interview din ako. Siguro mga isang linggo ang lumipas after akong tawagan ng agency, may nag-interview sa akin. And then, naghintay ulit ako ng another day para sa second interview. And then, naligwak nga ako nung unang interview. And then, February, may nag-interview ulit sa akin kasi nagpa-line up nga ako dun sa agent ko. And then, may nag-interview sa akin ng February, naligwak na naman ako, naghintay na naman ako. Tapos, ito na nga yung employer ko. March ako na interview and then one interview lang sa akin ng employer na to. Kinabukasan, selected na ako. Sabi sa akin ng agent ko, "Marie Chris, you are selected." So, syempre, tuwang-tuwa ang lola nyo. Tapos, kinabukasan nun, sinabi na sa akin kung ano yung mga kailangan kong gawin. April nga, nag-start na akong mag-ayos ng aking mga papers, pagkuha ng NBI, pa-apostille, pa-medical. Tapos June, tapos na lahat ayusin ng mga papel ko. Hinihintay na lang ako or pinapipili na lang ako ng amo ko kung anong date ang kailangan ko para mag-flight papunta ng Greece. Ang gwapo naman nun. Dapat June nandito na ako, pero in-extend ko lang kasi sabi ko nga kailangan kong tapusin muna yung birthday ng nanay ko kasi may sakit nga siya nung time na yun. So, July 5 nga, nakarating ako dito sa Greece. Hanggang dito na lang ulit ang aking mini vlog. Maraming salamat sa panonood. Paalam!